Samantala, para sa iba, sa iba pang mga detalye, ilulunsad ng Department of Health ngayong Hulyo hanggang Agosto ang kampanya kontra sakit sa ilalim ng programang Bakuna Eskwela twenty twenty-five. Layon nitong mabakunahan ang mga estudyante sa grade one at grade seven mula sa mga pampubliko at pribadong paaralan laban sa measles, rubella, tetanus at diphtheria. Ang pagpapa-, ang pagpapabuko ng ito ay libre, ligtas at epektibo para maprotektahan ang mga kabataan sa mga nakakahawang sakit. Inaasahang magiging katuwang ng mga paaralan at lokal na pamahalaan ang mga magulang upang matiyak na makakatanggap ng bakuna ang kanilang mga anak. Hinimok ang mga magulang ng mga bata na agad na pirmahan ang consent form na ipapamahagi ng mga guro upang maisama ang kanilang mga anak sa nasabing libreng bakunahan. Mahalaga umano ang pahintulot ng magulang para maisakatuparan ang medical procedure sa mga bata. Asahan ring mapapanatili ang mataas na immunization coverage at maiiwasan ang posibleng outbreak ng mga sakit sa mga paaralan at komunidad.
I F M News.